Rusi TC mga idol, dinala po sa atin, no? Tinulak-tulak nila, walang kuryente, oh. Tingnan nyo naman, wala lumalabas na kuryente, naka-on po yan, no? Ayan, at syempre habang kinikickstart, dapat iilaw po yan. Yon, so wala, anong problema nito? Alright. So hala ka. Hala, anong nangyari dyan? Ba't nagkaganyan? What's up mga idol, for today's video ay may tulak-tulak po na ginagamit pang scrap, no? Na pang kolong-kolong. Ayan, so nag-i-scrap po yung mga tropa natin at tulak-tulak nila ayaw umandar. Ayan, pina-check ko ano yung problema.
Walang kuryente.
So dito wala pong kuryente, yun pagpakasabi ng ating tropa at tinignan po din natin, no? Ay wala po talagang kuryente. So ngayon papakita ko sa inyo na wala siyang kuryente. Papasipan muna natin. Pakickstart muna natin, no? Tingnan natin sa tension wire kung maglalabas ng kuryente. Ayun, wala. Yon, wala pa rin, no? So ibig sabihin, wala talagang kuryente. Alright. So dito po sa dashboard, ayan, naka-on po yan, naka-on. So dapat ilaw yan pag kini-kickstart mga idol. So wala talaga, no? Hindi umilaw yung neutral indicator. So pag may ganyang sitwasyon, unang titignan mo dyan yung battery mga idol. Alright, so battery. Check natin kung may karga yung battery. Okay. So pag ganitong sitwasyon, walang karga, kailangan mo lang yan i-kickstart. So dapat ay umilaw po yan.
Wala, check your fuse.
Yon. So kinickstart natin, hindi umilaw. So nung na-check mo dyan yung fuse. Okay, so yung check, itetest mo dyan yung wire na papasok ng harness. Itong part na ito. So ayan mga idol, no, kinikickstart natin at hindi umiilaw. Pero may napansin ako, napakahinang ilaw. Ayan. So kung hindi umilaw mga idol, habang kinikickstart natin, hindi siya lumiliwanag. So ibig sabihin, hindi po normal yung linya, no? Baka may problema si regulator o sa ating stator. Ayan, so dito po sa part na ito ng fuse na papasok po ng harness ay ipaghihiwalay muna natin, no? Baka kasi may problema din po kayong battery. Isa din po yun sa nagpapapalya mga idol, or hindi sa pag-andar, no, kung yung battery ay hindi na tumatanggap ng positive, no. Ayan, so kung grounded na po yung battery, may ganun pong sitwasyon mga idol. Alright, so kickstart natin dito sa red na ito, napapasok po ng harness, yung red wire na pasok ng harness. So hindi po talaga siya umiilaw, no, walang positive na nangyaganap. So ibig sabihin, it's either may problema po yung ating regulator o di kaya yung ating stator mga idol, no? Kasi sila po yung main supply ng ating kuryente, no? So binaklas na po natin at ayan.
Crack ito?
Ito yung tinatawag nating regulator, no? Yung regulator na ito mga idol ay
Nakamurumon man ini.
So dito po sa part ng kanyang regulator ay may napansin po kami kaagad, ayan, no. So may crack po. At nilagyan po na lang po ng parang pampadikit, no, pero nagkra-crack pa rin talaga, no. So nagkakaroon na po ng problema sa loob ng ating regulator, kaya ito hindi na naglalabas ng positive. So itong kakabit naming regulator, ito po ay surplus lang, no, kasi walang budget ngayon si tropa. Kaya ginawan muna natin ng paraan, no. So doon po siya sa surplus, sabi ko sa kanya, hindi ko lang alam kung hanggang kailan yan tatagal. Pero sa video na ito, papakita ko sa inyo na gumagana itong kinabit naming regulator na surplus. No, bali color code lang naman yan eh. Pink sa pink, yellow sa yellow, at green sa green. Kasi yung nampot namin ay pang GY6, no. So para malaman na gumagana po yung ating regulator, no, gagawin natin guys, sabi ko kanina, i-color code natin si yellow sa yellow, si pink sa pink, at saka si green. No, mahalagang mapasukan ng mga wiring mga yon. Tapos yung kulay red ng ating regulator ay tetest natin yan. So i-kickstart natin pag umilaw, sana goods. Yon. Umilaw. So ibig sabihin goods pa po yung ating surplus na regulator. Alright, so isalpak na natin mga idol at try natin to paandarin, no?
Yun, oh. Ito, ito. Yun, meron kuryente na. So, paano mo nasabi?
Wala akong nasabi.
Wala ka nasabi. Sige, start. Gasolina. Ay, wala gasolina. Wow, andar, oh.
Ano masabi?
Ano mo nasabi?
Patay tayo eh. Wala kalbit, din tayo eh.
Wala
Puta.
Pero malain ta hamot it niyo karga.
Kita eh, basura ko na.
Upod didi para mas mahamot.
Aduri lang niya.
Alright na, babalik na lang yan. Okay na. Ano, ano? Ano ruba? Ano ruba? Regulator. Ruba. Ruba.
Dami na. Nice one with you.
Hi kalburador.
Kalburador. <laughs> Bugto ni Alvin niya, wa.
Medyo man dyan.
Kalburador.
Kalburador.
Kaya baklas, may tayo man dira.
Kay ano, kay ano? Sige na, pagsumat, pagsumat kamo, diin kamo karubi, diin, diin. <laughs> Diin kamo karubi. Eh, shout out kita at mga
Shout out kita at mga askal.
Mga askal. Mga scrap. Scrap mechanic.
Scrapist. Scrap mekaniko. Mga raskal.
Mga raskal. Askal.
One click.
Ano na, ano? Ano?
One click.
Okay, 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 it's alright. <laughs>